Baha ngayon dito sa Espanya, yung way na yan ay papuntang UST or padiretso ng Quiapo. Medyo may kalaliman yung tubig dito kaya wala masyadong dumadaang sasakyan. Maliban na lang sa malalaking sasakyan like bus. Yung way na to ay papuntang Welcome Rotonda. Ayan yung Quinto Street.
Malalim na dito.
Malalim kuya. Malalim.
Hindi lututan.
Mukhang hindi. Baka masabit ka. Hindi ko ka dito oh. Kaso nakatambay din sila dun eh.
Ha?
Nakatambay din sila pag ganun.
Ito yung lusot.
Oh, pwede ka dyan lumusot. Kaso nakatambay din sila dun eh. Saan ka ba pupunta?
Moa. Layo pa.
Ikot ka doon. Pag ganun ka kuya.
Pataas nga sa Quintos.
Malalim.
Taas niya sa Quintos.
O, bakit ka dito?
Kaya tiriyan. Ito ya.
Yeah.
Motor.
Malalim.